Hello mga papi. Ito yung ano, unit ko. Tingnan natin. Alam ko ito yun eh, di ba? Mamaya, ma ano natin kami ente. Ayan. Maano, ano. Yung tint. Andito sila. Sa loob mga papi. May Starbucks. Bale, o-order muna kami. At papakainin ko yung dalawang agent mga papi. Dito ako sa Chowking. Laureate na lang. Ayan. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Naglibot yata. Sabi ko, kain muna kami, mag-dinner muna kami rice. Tapos magkakape na lang kami dun. <laughs> So ito mga papi, yung dalawa, si Sir Patrick saka si Sir. Ayan.
Ah, sir.
Ayan. Yung dalawang agent. Pero si Sir talaga yung nag-process. At yun na yun. <laughs> Ito yung ano, service manual. Service manual ba to?
Yes, sir. Ito yung warranty booklet, sir.
Ayan, warranty booklet. Uh, bali, ano ba to? Para sa...
Pag nagpa-service po kayo ito.
Pag nagpa-service kayo, sir, ito na yung ipapakita nyo sa kanila.
Ano to? Libre na yung una? Or...
Hindi namin, sir, alam dito sa, ano, sir, eh, sa
Pero ang advice ng sana sir, pag diesel, ang first kilometer check mo five thousand.
five thousand, sir.
Ah...
First P M S niya, sir.
Uh, uh, usually naman eh.
Yes, sir. Yun.
Pero sa N B three fifty ko, ten thousand. <laughs> Ay, one thousand. Ay, one. Oh, ten thousand.
one thousand yan, one thousand.
Ah.
Pwede niyong dalhin sa, ano, sir, ng first one thousand, ano lang yun, sir, free check-up, meron yun.
Oo.
Pero five thousand recommend nila.
Ah, yun. Yun talaga, ano, sir, five thousand.
Kasi ano na yun, bago naman.
Uh, hindi, sa Hyundai, ay sa Nissan, one thousand. Ay, no. First one thousand. Tapos, oh, balik.
Balik ka, tapos ten thousand.
Oh, tapos ten thousand na.
Kasi oil yan na ginamit mo, synthetic.
Ah, yes, sir.
Stock lang yan. Stock lang una eh.
Full synthetic. Oh, full synthetic.
Oo. Tapos ito, ano to?
Yung, ano rin, sir, mga manual.
Ah, manual. Tapos ito.
Stereo yan sir, stereo.
Sa stereo to, sir. Ito yung sa unit.
Ano ba to? Ah, sa unit.
Ito, ito na yung manual marka ng ano, sir.
Ah, isang boto na. Pakalaki naman yung parang ano, parang mag-aaral ng college ah.
Oo sir, lahat ng mga ano yan,
<laughs> Ah, uh, ito sa stereo.
Yes, sa stereo, sir.
Ah, okay, okay.
Ito yung unit manual, sir.
Yung unit. Ah, pa parang ano to ah. Ah, okay, okay. Dami. Puta. Ayan na mga papi. So, magdi-dinner lang muna kami. Dito kami sa ano. Nantay lang namin tumunog to. Number eleven, ayan. So, usap muna kami para dito.
A few minutes later.
Pa paano sir? Paano, paano?
dalawang beep na ano, yan, dalawang beep sir, tapos press, press sir, three, uh, three seconds.
Mag-i-start na yung makina niyan.
Wala pa. Tingnan ko nga kung naka...
Paano, paano, paano?
Tingnan mo kung meron.
Hindi mo maririnig dito.
Ha?
Hindi mo.
Wala ba na? Tingnan ko, baka...
Tingnan nga natin.
Wait lang, punta tayo doon.
Tara, tingnan natin. Tara.
Sir,
Paano, paano? Hindi, ayaw mo lang siya dyan. Hindi maano yan.
ah, may naka-start na yun, sir.
Paano, paano gagawin?
Iisip ko sa'yo, sir.
Ah.
Ituro ko sa'yo.
Kaya punta natin mga papi yan.
Baka mamaya naka-start na yan. Oh, naka-start na oh!
Ah, naka-start na ba?
Ay, hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Ito, sir, oh. Di ba, uh, open mo muna, sir, open.
Open.
Tapos, dalawang lock, sir. One, one beep, sir, din. Two beeps. Tapos, press hold. Three seconds.
Ah, okay.
Ayan, naka-start na.
Then, pag open nyo, sir, press na lang ulit yung long press mo.
Ah, pag open mo, long, long press, sir. Long press. Para lumabas yung hangin, sir, na mainit.
Ah, okay.
Ah, parehong bintana. Tapos pag uh, i-close mo rin, sir, na oh, lumabas na yung mainit na hangin or papakondisyon mo yung ano, yung cabin mo, oh, sarado mo ulit, sir. Lock ulit. Up. Tapos sir, pag uh, papatayin mo yung makina mo, yan, ito lang, sir. Patay na. <laughs>
Patay na, ayan. Ah, ayos pala, ano, maganda, ano. Ayan. So, ayan mga pap.
So kaganda ano, sir, pag nasa pan mo na yung ano, susi, direct na na, sir, kahit hindi mo ilalabas kasi smart key siya, sir.
Direct na, sir. I, i ano mo, sir, yung ano, button. Ito, sir, may button yan, sir, ha?
Button dito.
Ah.
May button dito, sir.
Baka hindi nyo nakikita, sir.
Ah, yan.
Ito yung button yan.
Ah.
Direct na yan, sir.
Ah.
Pag ano, kahit hindi nyo ilabas yung lock or unlock yan.
Lock or unlock, sir.
Ah, okay, okay.
So, so lock, sir, yan. Pag uh, unlock, yan. Nasisense niya yung sasakyan na ano. Kaya pag kaya di ba paglapit niyo, sir, magano siya, magsasarado siya o ano, uh, makikita mo pag nakalock na, sir.
Nasisense niya yung key nyo, sir.
So, lalayo ako, sir. Tapos maglala paglalapitan ko ko sir, magbukan siya yung ano, yung yung ano niya, mag ano, masasense niya na nandito ka na.
Ayan, lock na yan, sir. Side mirror.
Oh. So,
Ah, ganun.
ah, sir. Eh, sir, tapos may ano naman dito, may ilaw, courtesy lamp.
Ah, ayos na.
May ilaw siya dito para dito sa. Ayan, sir.
Okay.
Ikaw naman, sir, testingin mo, baka sabihin mo kami lang yun.
Baka ano, baka prank eh.
<laughs> Baka prank, baka sabi mo focus.
Baka sabihin mo, bogus, sir, eh.
Dalawang lock, sir, lock mo.
Lock, dadalawang lock mga papi. Yan.
One.
One.
Tapos, isa pa, sir.
Isa pa.
Two. Ayan, sir. Tapos,
Tapos, pe-press.
Long press yan, sir.
uh, three, three seconds, sir.
Mga three seconds.
Pag narinig mo na ng ano, yun na, bitawan mo na. Ayun na, sir. Ayan, sir.
Ah, legit nga, no. Legit.
Tapos yun, makita mo, sir, nakailaw yung head unit mo, sir.
Ah, ah, nakailaw yung head unit mga papi. Yan. Tapos, pagka bubuksan ko siya, nakalock na to.
Oh. Hindi, naka-open na yan, sir. Open na yan. Kasi nagbukas na yan. Yan, open na yan.
Ah, pipindutin mo lang na ganun.
Ah.
Ah, ito. Tapos, pagka ilalak mo ulit, pindot.
Ayan.
Oh, namatay.
Namatay kasi ano na eh, pina, uh, pinalis mo na to, sir eh. Ganun yun, sir. <laughs> Namamatay na siya eh.
Ah, okay, okay, okay.
Uh, yan.
Ayos, ayos.
Feature ng ano yun, sir, premium.
Ah, ganun.
Ah, sir. Pogi, pogi sasakyan mo, sir. Lock, lock, lock. Pang V I P.
<laughs> V I P, ano. Tapos ito, ito, nausog to. Nausog yan.
Naka-plastic pa yan, sir, lahat ha, para ano.
Kaya nga, oo.
Ayan, oh.
Benta yan sa amin, eleven seater.
Oh, ayan. Ayan mga papi. So bukas natin siya i-review ng uh, full detail. So gabi na kasi ngayon dumating to unit. So ito yung grill niya sa harap. Ayan mga papi. Hyundai. Kabilaan yung pinto niya. Yan din ang ginusto ko kay Hyundai. Kay Hyundai. Kabilaan yung pinto niya.
Ay, yung door niya, sliding door niya, sir.
Oh, yung sliding door niya. Yun ang ginusto ko dyan. Kaya ano, ayan. So bukas na natin tutuloy yan. Salamat sa mga nagturo.
Thank you, sir.
Ah.
Salamat po, salamat.
Upo ulit tayo doon. <laughs>
May camera din siya, sir, ha. Ayan.
Sir, pero pwede pakuha na tayo, sir.
Ah, sige, sige, sige.
three sixty camera, meron na rin.
Ah.
Naka three sixty yan, sir.
Ah, naka three, ayun, yung kagandahan dito mga papi sa Hyundai.
May camera.
Naka three sixty na yan.
Camera dito.
Ayan, oo. Ayan. Sige, sige. Eh, si Sir yung agent natin. Sir Patrick Lang Sakalam.
Ah, sir.
<laughs>